Ate kayo muna.
Good morning. Ito na po yung update. O, merienda muna kayo doon.
Tayo muna.
Ayan. Sige po.
Merienda muna.
At ako'y nakapag-almusal na.
At yan si Kuya pagkatapos sa bahay, hindi ko mag-iikot yan.
Ayan o.
Nanay.
Didingdingan lang pamakuan. Ayan, ito yung pandingding natin mga kababayan. Dito sa bahay natin. Ando sa tricycle yung lomi ha. Matatapos na Ate Joy.
Ito kanina eh.
Ha? Aga naman.
Ay para
<laughs> Nag-upload pa ako eh. Ha? Kumusta ang tulog nyo kagabi?
Hindi nga nakatulog.
Ha?
Ako nakatulog.
Hindi nakatulog.
Hindi nakatulog?
Puyat sa aso.
Ako lang hindi nakatulog.
Bakit? Sa tuwa?
Bubot ko yung aso, bantay ko.
Ha?
Bantay ko yung aso.
Oh, aso pa ang binantayan mo. Oh, ang bihira yan.
Hindi kami binantayan. Siya yung aso.
Eh, akit dito eh.
Ha?
Bakit dito? Di.
Eh, paluin lang ang kailangan nun. Tali mo na. Huwag niyong pabayaan ang aso inan dito.
Pabili pa ng tinapay. Di na ko ano kainin.
Ayan oh.
Bigay mo.
Kinuha lang kinuha sa akin.
Ito na po ang bahay po nila. No? Ayan. Yung ilalim, eh, lilinisin natin ha.
Dadam.
Ayan, baby. Ito, didingdingan lang po.
Papakarga pa tayo ng baterya. Ano lang
Sa isang pagkatapos to, so, ano tayo ng solar.
Kaganina po, hindi po kayo dumating.
May ginagawa pa si kuya, marami.
Siya nga po electric fan. Maraming ginagawa sa kanila. Ikaw wala mainit.
Wala nang electric fan kasi wala namang karyong kuryente.
Hindi, meron yung solar.
Hindi yung di solar.
Solar.
Ah, sige, sa susunod pag meron.
Yung kay Nini Masano, sa kay Gaya kay Mare.
Di solar yun.
Ano? Ito po yung dati nilang bahay ha. Ayan.
Wala yak si Bebe!
Nakalipat na po kagad sila. Dito na po sila natulog sa bago nilang bahay.
Ano sa pan? Parang na bigyan mo. Bigyan mo, ipahawak mo. Oo.
Mag-ingat po.
Maraming maraming salamat po sa atin pong sponsor kay
Bili tayo mamaya, bili tayo. 20 mabili mo.
Amen.
The Artist.
Ay, padulong doon.
Wala ha.
No, thank you so much po kay The Artist.
Pato mo.
Ayan, didingdingan na po.
Yan. Yung mga paa mo. Kakalagay natin mamaya.
Ayan, thank you so much po. Ngayon po ay lima silang gumagawa ngayon.
Nagdadal dyan.
Kahapon apat.
Ingay.
May kakain pa yan doon.
Thank you so much po sa inyo.
Lagi na.
Minadali po talaga natin yung bahay ni Ate Joy kasi sa sitwasyon nga nung tayo nagbablog eh talagang nanlaglag na po yung bubong at nakakaawa, no? Kaya ito minadali na po natin. Sa ganun po eh hindi na po tayo mangamba pa.
Jiman, may lima pa to.
Yan po, may kusina po sila dyan, no? Ito po, medyo malaki rin po yan. Ito po yung kabahayan nila.
May deposit.
At yan naman po yung ano, kusina.
Alis dyan.
At gagawa pa po tayo dyan sa labas ng dirty kitchen nila.
Ano ha?
Yan. Dito po. <clears throat> Ito po yung magiging lababo nila dito.
Sabi ko,
Tapos dito po gagawa po dito ng kala ng kahoy. Yan, dito po sa lugar na to.
Tangan.
Kala ng kahoy, no?
Lababo, lababo, lababo.
Yan. At ito nga yung ano nga dito, eh, babagsak ito sa bahay kasi may tama na kakabaak na yung punong iyan. Pinabara na rin po natin, no?
Naman.
Ayan naman po punong iyan ay talagang kaunting-kaunti na lang po at babagsak na kasi sira po yung puno.
Lamasa, lamasa. Lamasa mo.
Ano, dito na po sila ngayon. Mukhang panatag na yung kanilang ano, looban.
Yung basura niya, Jomari.
Ayan.
Eh, yung mga pinaganan.
Pwede kang basura.
Lagay mo sa kalan. Sisip tayo mamaya.
No, ayos na. Ayos na ang bahay niya, ano? Oh, makakatulog na kayo ng mahimbing, hindi na kayo mababasa. Oh.
Malamig nga lang.
Okay lang yung lamig.
Wala ko lambo.
Bibili tayo ng kulambo.
Kusin po.
Oh, bibili rin tayo ng kutsyon, huwag kayo mag-alala.
Huwag ka na magkutsyon kay ihi.
Oh, huwag ka na rin kutsyon, naihi ka pala eh.
Pwede akong hindi natutulog. So, hala kayo. Hindi mo kami hindi natulog mga gabi.
Ayan po mga kababayan, ito po yung pamilya nila.
Ano ba? Dawi lang ako umaga. Wala ko po kulambo. Atol. Atol.
Karga kaya natin battery.
Aga no, pabalik
Bibili ako ng...
Dito po ito, no?
Ano, flashlight naman.
Ngayon po ay merienda po, break time po ng ating mga karpintero.
Tara!
Break time po nila.
Pwede, quiz mo, pakabit ko yung te.
Hindi, matigas-tigas yun. Hindi, papalitan natin yun. Ay, so.
Yeah. Yan mga kababayan, kakain po muna. Lumusong po muna kasi doon po kami nagpaluto sa baba. Yan po yung ating mga kasama yun. Ayan, ating mga karpintero. Ayan sila. Ito yung ating mga karpintero. Apat po yan sila. Kakain po muna, manananghalian. Ito na po yung update sa bahay ni Ate Joy. Ayan, ito po ay kalanan. Ito po yung lababo. Ito po yung pinakakusina nila. Ito naman po yung kanilang kabahayan. No, didindingan na po. Ito na po yung dingding. Yan po yung kakadinding ng sawali. Ganito po, para po matibay. May pinaka ano po yan, no? Yan, iikutan po yan ng sawali lahat. May bintana rin po. Kaya napakatibay po ang bahay na ito. Ito, didindingan din po ito dito. Tapos pipintuan din. Siyempre may pinto rin yan dito sa kabila. Labasan dito sa kabila. Po ito yung update niya sa bagong bahay ni Ate Joy.
Yan, tulog na tulog. No, maganda na bahay nyo, no? Malapit na matapos.
Malapit na.
Malapit na, hindi na kayo mababasa ng ulan, hindi na kayo matatakot na gumuho yung bahay nyo. Aalagaan nyo lang yung bahay nyo, ha? Tapos kayo mag-aaral, ha?
Baba na sila sa gabi.
Anong grade? Ha?
Baba na sila.
Hindi yan, okay lang yan. Anong grade mo na baga?
4 po. Pa 5.
Grade 4, itong isa.
Ito po, magtiti.
Magti-3. Papasok lang lagi, ha?
Palda lang naman pa daw po sa.
May uniform ka?
Palda na lang po.
Paldan lang ang
Kailangan tsaka yung gamit pa daw.
kailangan mo. Tsaka gamit, ikaw.
Parehas lang po.
Pares lang kayo ng ate mo. May mga t-shirt kayo.
May t-shirt po kami.
Nakatabi.
Nandiyan.
Sige lang, itatabi nyo lang. Pagkakapasok o laba, kaya nyo na maglaba, di ba? O tulungan nyo rin si mama nyo. Si mama nyo marami nang iniisip kasi kita nyo naman. Tapos yung walis nyo, pag walis, natulong din kayo pagtitinda ng walis.
Kami yung nagbebenta niyan.
Ah, kayo nagbebenta.
Si mama lang po tiga-kayas.
So kayong mga anak talaga nagbebenta, mama nyo lang ang taga-kayas. Ah, saan nyo binebenta?
Sa patungkod po, minsan po pa ba yan?
Minsan pabayan, minsan patungkod. Nauubos naman.
Opo, dahil pong bumibili.
Magkano ang benta nyo isa?
Sa niyog po, benching po. Sa kaang po, 35.
Ah, mura, mura pala ano. Yung mga babayan, mura lang silang magbenta ng walis, 25. Doon sa iba, 40 ng walis eh.
Mura lang po kayo benta, hindi po yung tinataasan.
Hindi tinataasan, 25. Ilan kayong magkakapatid nagbebenta pag kayo nagbebenta?
Apat po.
Sama-sama kayong apat na magkakapatid?
Apo.
Ayan. Mamaya, hihingi tayo ng ulam doon. Nagpaluto ako ng ulam, hihingi tayo ng ulam. Ayan, sinaing nila. Uy, uy, mainit. Puno ah. Oh, puno. Ano po yung update? Ito po yung si Baby. May gatas pa si Baby. Yung binili ko kahapon.
Opo.
Hindi pa, boss.
Dito.
Bibilhan uli natin si Baby ng gatas bukas. Papaya. Ito po yung dati nilang ano, tirahan. Iba na. Oh. Yan po yun. Malaking pagbabago po sa kanila. Makapagsimula po sila uli ng bago. No? Maging maliwalas po uli ang isip nila ni Ate Joy. Hindi po tulad ng dati, talagang sila ay kawawa. Ayan po. Oh. Ganda na po yung kanila. No? At baka patambakan po din po natin yan para ma-flooring loob ng bahay nila. So ganun ay maging maayos po. Ayan. Maraming maraming salamat po muli kay
Pasado.
Gawa din daw ni Mama yung CR.
Kay The Artist, ha?
Yung CR daw dyan.
Ah, may CR kayo dyan?
Apo, pula, gagawa daw ni Mama.
Ah, sige. Ayan.
Ano? Ay, nga po cellphone.
Ah, wala tayo. Di, pag binigay ko sa yung cellphone, wala akong pang video.
Ibigyan ko na lang.
Hindi nyo na kailangan mag-cellphone pag malalaki na kayo.
May cellphone nga ako.
Tanggalin mo na yung maliliit na kayo. Tapon mo.
Ano, ngayon na nakakita ng lupa.
Ayan, mga kababayan, no. Tambakan namin ito kasi gawa ng flooring.
Madang ito kahapon.
Oh. Oh, dinding na. May kala na sa loob. Oh, ayan.
Dito ko pa kay Kamarites, kung kayo ito sa walay. Ay, nakita kong babae na napakalinis. Ang nakakaya kung ano yung makiinom kayo ko na eh. Ang baho, akala may mga restaurant.
Tambak! Ah, itong isa, tres ang dala. Oh, tres. Ah, may singko na itong isa. Ah, kayang-kaya naman pala makatulong eh.
Da, da, be, ho! Do, do, do. Nanya! Ay, sino nandyan?
Dodo.
Dito ko na
Dodo ka na.
Okay.
Okay. Ang angat mo. Saka natin to.
Ayos lang kahit maliliit.
Hindi nakalakihan.
Ayos lang kahit maliliit. Basta yung kaya lang.
Baba mo na. Huwag mo ibabato.
Lagay panggatong ah.
Baka dyan sa Tita Mark mo.
Huwag mong kadamihan utoy.
Anong baba?
Tatlo kita ng kaya. Tatlo din. Hindi ako bababa. Hindi ako bababa.
Ano po mga kababayan, no? Yan, ito na po yung day 2 ng ating pabahay kay Ate Joy, no? Ayan, maraming maraming salamat po kay The Artist sa ating sponsor, at kami po ay nangangailangan pa rin ng karagdagang tulong, no? Kasi marami pa rin po naman kulang dito. Pa-flooring pa po namin dito, siyempre mga gamit ni Ate Joy para maging maayos. Bigyan po natin ng muling pag-asa si Ate Joy, ano, yung pamilya nila. Bigyan uli natin ng panibagong pananaw sa buhay. Kung baga pagkakataon upang siya ay makabangon muli. Kasi ito po si Ate Joy eh Dahil sa mga problema siguro, parang nai-stress na. O, kaya buti po at nandito tayo para hindi po siya tuluyang ma-depress, no? Kasi sa dami nga po ng mga problema at intindihin, sa dami ba naman ng kanyang anak, no? Kaya sana yung mga negative comment naman po, eh, huwag naman po sana nyo husgahan kasi hindi, wala naman po siguro may kagustuhan. O, nandoon na po tayo, si Ate Joy po medyo na-stress na yan. Siyempre namatay yung kanyang asawa, kaya sana naman po kami naman po ay humihingi rin ng kaunting respeto sa mga nag-negative comment sa aming video, no? Ako po ay nag-video para po ito ay mahihingi po ng tulong. Hindi po ako nag-video para lang po gamitin ang pamilyang ito, no, mga kababayan. Hindi po ako nag-video para gamitin ang pamilyang ito. Ako po ay nag-video para matulungan po ang pamilyang ito. Sa pamamagitan po ng ating video, may nakapansin po sa atin. At kaya nga po ito ay agaran pong tinulungan, no, sa ating panawagan ni The Artist. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat kay The Artist na talagang dagli ang tumugon kaagad sa ating panawagan. Bagamat hindi siya vlogger, pero siya ay may puso, talagang bukas palad, no? Nung napanood niya yung ating mga video kay Ate Joy, hindi siya nagdalawang isip na tulungan itong pamilyang ito. Eh, yung iba nga dyan, mga sikat, eh, nagpapasikat lang ata. At doon lang sila sa mga viral dumidikit o nagtutulong. Tulad na lang ng Diwata, isipin mo, bigyan sila ng 1 milyon tirahan, eh negosyante na yan si Diwata. Pero sila pa rin yung binigyan. Ibig sabihin sila talaga yung pinagpala. Ito yung karapat dapat na tulungan. Hindi napapansin. Hindi natin alam kung ito ba napanood nila o hindi. Pero alam ko nakarating ito sa kanila. Marami alam kong nag-PPM sa kanila. Hindi lang napapansin. O talagang hindi tayo pinapansin ng mga malalaki o yung may mga kakayanan. Kaya ako ay lubos na nagpapasalamat sa taong ginamit ni Lord, no, kay The Artist. Yan. At saka sa ating mga viewer, maraming maraming salamat po. Sabi ko nga po sa inyo, kung ito man po ay mag-views, ay ibibigay ko po ng buong puso ang kita po ng mga bawat upload ko dito kay Ate Joy. No, maraming maraming salamat po muli sa inyo. Ito po ang day 2 ng ating update pabahay kay Ate Joy sa pamilyang ito. Ito na po. Yan po yung dati nilang bahay. Ito na po ngayon. Yan pa po yung pandinding. Nagdidinding na po kami. Ayan. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng tumulong.
Minadali na nga po natin to, no. Yan. Kailangan po madaliin talaga kasi makutinting po pag kahoy na ano, hindi tulad po ng hollow block, basta lang mag-aasinta. Ito po, oh, marami pa pong pinapakuan, oh, yung pag ano, pag papako-pako pa lang nito, ayun po yung nagpapatagal, no. Hindi po tulad ng hollow block, basta lang iaasinta, dire-diretso na. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po, sana po patuloy niyo pong i-share ang ating mga upload video, lalong-lalo na dito sa ating pabahay kay Ate Joy. Maraming salamat. And shout out po kay Ate Lerma Tanaka, Ate Lucena, at kay Kuya Val Santos Matubang, at sa lahat po ng OFW, shout out po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye and God bless.